Guys, ganito pong gawin ninyo sa mga isi-shipping ninyo. Kunwari, kagaya nito, itong tawag nito, i-ship namin ito sa, saan nga ba yung lugar na yun, ha? Medyo malayo. Lagyan mo natin ng moss, tapos, ito bonsai ito, i-ship sa bandang Maynila. Ngayon, lalagyan natin yan ng moss muna para meron siyang tawag dito, moisture habang nakabiyahe. Ayan, nilagyan ng moss. At pagkatapos naman, lalagyan natin to ng plastic. Kagaya nito. Tingnan nyo itong pagbabalot nito. Ganyan lang po. Iikot nyo lang dyan. Iikot ng iikot. Ganito lang po yung paano mag-ship ng safe. Ayan siya. Bumili lang kayo ng cling wrap. Ayan, ganito. Medyo meron naman ibang klaseng cling wrap na hindi yung para sa pagkain. Meron yung cling wrap na para sa yung mga nagtatattoo. Ayan, pwede rin yun. Ayan, ito ginawa namin. Bali, sinuporta namin. Medyo mabigat ito kaya ganyan ang paghawak. Bali, tatlo kami dito. Dalawa kami nakahawak. Ang isa nagbabalot. Ayan, tingnan nyo kung paano. Mabigat siya. Tsaka hindi pwedeng ganun-ganun lang ang mga bonsai. Bawat sanga niyan ay napaka-importante. Hindi mo siya dapat na maputol dahil pinaghirapan mo yan ng ilang taon bago mo siya ibenta or anong gusto nyong ipamigay ninyo ba o ibenta ninyo. Yan. Ganito yung pag-ship niyan. Ayan. At pagkatapos, habang ang isa naman na kasama namin ay naggagawa ng yung crate. Ganun na lang po yun kasi pagka may crate na kahoy, mas safety siya doon. At least hindi siya mababangga, bangga. Ayan. Kailangan pa ito siyang i-tape dyan sa, pasensya na kayo yung kasing camera ko yung tinatawag na yung nakalagay sa harap, nakasabit sa leeg. Kaya ganyan yan, hindi masyadong kita yung kasi hindi na namin alam kung paano yan i-set dahil nagmamadali na kaming ilagay yan, balutin. Ayun, kaya ganyan yung aking camera, nasa leeg ko lang. <laughs> Hindi ko na alam kung saan niya papunta. Ayan, ganyan po. Ayan, ganyan po yung kinalabasan ng pag-tape namin. Ay, ito, pagpa-plaster ng plastic. Ayan. Ayan, ganyan lang po yan. Dire-diretso lang. Hanggang sa paikot. Gumawa na rin ng crate para sa lagayan kasi nga kailangan siyang nakakahoy. Para hindi siya kahit na ibato-bato nila, nakatape ito, i-tape pa ito buong katawan nito. Tapos pagdating dun sa Sa paanuhan, sa mga JNT ganyan, sa mga LBC kung saan nyo gusto, nakaano rin yan, iti-tape pa rin nila yung kahoy na naka ano dyan, na nakabalot dyan. Kaya mahirap po yung pag ano ng pan, pag-shipping ng mga tanim. Ayan. Okay po, yun na lang din po. Maraming salamat sa panonood sa aking video. Please follow, subscribe, like, and share. Thank you!